Na tayo ng, ang tawag dito, yung gulay. Pinapakulo ko lang, ipapakulo ko lang siya sa may luya at saka sibuyas. Ayan. Luya at saka sibuyas. Ayan, <laughs> pakulo natin yung, para meron din akong vegetables na masustansyang kakainin. Ayan. We need it. Ayan. Pakuluin natin siya, guys. Ayan. Kung masarap sana kapag nag-ano ka, no, yung meron kang music na pinakikinggan. Alam niyo ba, guys, gustong-gusto ko ang bawang kasi ang bawang antibiotic yan. Diba? Especially, marami akong allergy and very sensitive ako. Very sensitive skin. Kaya kailangan kong kumain ng maraming bawang. Ano din to, maganda rin to sa high blood. Pag masyadong mataas na yung ano. Maraming na high blood sa akin. Maraming naiirita, naiinis. Kahit wala akong ginagawang mali. Kumain ka nito. <laughs> Ayan. Ipapakulo natin siya. Ayan. Kaya muna tayo habang pakulo yan. <laughs> Ayan na. And then, hugasan natin yung ampalaya. Dahon ng ampalaya. Ayan. Para meron lang din ako may upload. Alam niyo, to be honest, minsan naisip ko, ayoko nang gumamit ng Facebook, ayoko nang gumamit ng YT. Parang gusto ko nang itigil, <laughs> kaso pinapagalitan ako ni Lolo. Sabi kasi ni Lolo, yan na nga lang yung libangan mo, yan lang yung ginagawa mo kapag wala ka naman nakakausap. Sabi niya sa akin, wala ka naman nakakausap, sabi niya. Tapos, hadlangan mo pa yung ganyan. Eh, at least, sabi niya, pag nasa camera ka, sa harap ng camera, nasasabi mo yung feelings mo. Hindi nga lang pwede lahat na ipaalam. Sabi niya gano'n. Kailangan meron ka ding secret na, ano, <laughs> sabi niya. Natatawa ako kasi sabi ko, ayoko may stress, ayoko na, ayoko na, ayoko makakita ng mga bad comments, mga kung ano-anong mga post na hindi magaganda. Ayun, kasi hindi naman nila alam kung ano yung mga pinagdadaanan kong hirap na mag-isa lang ako na as in talagang walang, wala akong kakampi, wala akong ano, kundi si Papa God lang. Si Lolo at saka si Lola, pinapayuhan lang nila ako lagi kung paano maging malakas. Ayun.
Hindi ako mahilig makipag-away. Actually, minsan na naprupupok ako. Actually, parang naano ako, parang pag may mga taong nang aasar sa akin, minsan gusto kong sagutin. Pero sabi ko, Lord, help me. Tulungan mo ako. Huwag mo hayaan na magkasala ako sa isip, salita, at sa gawa, at saka sa pananalita. Kasi, ay, gusto ko mamuhay ng mapayapa, na walang ginagawang mali sa kapwa, as in talagang wala. Kasi, ako kasi, ang lakas ng pakiramdam ko, trust your guts. Yung alam na alam ko kapag yung mga tao sa akin and nasa paligid ko is hindi siya nakakabuti sa akin, hindi siya nakakaano na, ano, ganun. So anyway guys, may mushroom dito. Alam niyo ba na ang mushroom nakakabata? Tapos, eto, mas hindi siya nakakaano na yung tawag dito, kailangan kumain ka nito kasi healthy. Masyadong healthy. Hindi ko alam yung kapitbahay ko, binigyan din pala niya ako nito. Yung kapitbahay ko, malapit sa bahay, meron siyang mga tanim. Tapos, kapag nakikita niya ako, kasi binibigyan ko siya ng pagkain din. Alam niyo ba, di ba, naalala niyo yung binigyan ako ng chocolate na amo ko. So, yung mga chocolate na yung binibigay ko sa kanya. Tapos, binibigyan niya ako ng sariwang gulay. O, yan, di ba? <laughs> Binigyan ko siya ng unhealthy food. Binigyan niya ako ng healthy, healthy vegetables. Anyway, it's my favorite. Paborito ko, sayang may munggo sana. Kaso walang munggo. Wow. So anyway, yun lang. Pakulo ko na lang siya sa may aloe. Wala naman akong aloe bebe. Words is aloe bebe. It means Kapampangan. Aloe bebe is bagoong. Or, ano ba tawag? Bagoong. Bagoong sa amin eh. Parang isdang maalat. Ganon. So, pero ilalagay ko dito salt. And yung salt na Himalaya. Himalaya. Yan. Kasi para healthy. So, yun lang ilalagay ko guys. Para healthy ako. Hindi ko naman kailangan ng, ano, ng mga iba-ibang ano. Ayan. I think it's too much. No, I think no. So, yun lang. And then, ilalagay ko na yung mushroom. Bagong pitas yan, guys. It's so healthy. I'm so happy kasi, syempre, kapag kunyari, hindi naman ako nanghihingi ng kapalit sa ibang tao kapag namimigay ako ng something. Kasi talaga kapag meron ako, especially kasi nasa Bible yun eh. Bad na kumain ng maraming maraming pagkain. Kailangan i-share mo siya. Yun. Dahil sa pag-share ko ng pagkain, nabigyan din ako ng sariwang gulay. I'm so happy and very, very lucky and blessed. Kasi hindi naman lahat nakakakain ng Yung bagong organic to kasi ano siya eh. Pinitas niya talaga as in sa ano, tanim niya itong mga tanim niya. Madiskarte talaga ang mga Pilipino dito sa ibang bansa. Nagtatanim talaga sila para ano. Kasi sa totoo lang, everything is so expensive in Singapore. You cannot buy not. Kasi yung mga presyo dito, pag ikino-convert kasi nila sa Pilipinas, talagang as in mawiwindang ka sa presyo. Pero ako as long as na gusto ko yung kung ikaka-ano ko naman ang buhay ko, yung parang pag healthy-healthy, bibilhin ko talaga siya. Diba? Ayan. Pinakulo ko lang siya sa asin. Ay, hindi ko alam kung ano magiging lasa niyan. Pero thankful ako kasi kahit anong lasa ng isang food, kailangan maging thankful ka. Kasi hindi lahat ng tao makakakain ng tama, diba? I'm so blessed. Blessed pa din. Yan. I always bless. Lagi ako nagpapasalamat sa Diyos kasi alam ko na hindi niya ako pababayaan. Naalala niyo yung bangos? Ayan yung bangos. So, $3.50 yan. So, anyway, guys, ano ba? Luto na yung kanin ko. Check ko lang. Dito na. Ayan, luto na yung kanin ko. Niluto ko lang yung gulay ko. Tapos, kakain na ako. And then, yun. Mga 3 o'clock, aalis na ako. May pupuntahan kasi ako. Ayun. Third sleep turn on. Ayan, nag-off na yung ano. So, anyway, guys, dito ka na. Ayan yung vlog and kakain na ako. Ibibideo ko mamaya yung pagkain ko para meron lang din ako may upload. Ayan. Piliin natin maging masaya kahit mag-isa lang tayo sa buhay. Huwag tayong masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Ayun, ako, <sighs> every night, every hour, and every minute, lagi ako nagdadasal, lagi ako nagpe-pray kay Lord. Di baling mahirap ako, di baling nahihirapan ako sa work or whatever. Ang mahalaga, hindi ako humihingi sa ibang tao, nagsisikap ako para sa sarili ko, para sa anak ko. Marunong ako tumayo sa sarili kong mga paa na walang tulong ng iba. Yun lang ang pwede kong nagtatrabaho ng marangal. At saka, ang hinihiling ko araw-araw sa Diyos, na di baling mahirap lang po ako, Panginoon, huwag lang po ako magkasakit. Although meron akong bukol, pero naniniwala ako kay God na hindi niya ako pababayaan kasi wala akong nararamdaman na yung parang as in talagang matigas-tigas, wala ever. Ayun.
Kasi, sabi nga nila, ma-operahan ako ng 40 years old, pero I think hindi na. Kasi, nafe-feel ko yung ano ni Lord na hindi niya ako pababayaan. Tsaka yung tiyan ko, flat naman, hindi naman siya malaking malaki. Hindi naman siya ano. Kasi sabi naman ng doktor, kapag wala kang nararamdamang matigas, it means nothing na. Yun. So anyway guys, dito ko na end yung vlog. And kakain lang ako ng healthy, ng maraming maraming vegetables para maging okay ako. At iiwas ako sa mga taong nakaka-stress, yung sa mga taong yung paiiyakin ako ng paiiyakin. <laughs> Ayoko na umiyak. Ayun, yun lang. And sana dumating yung panahon na merong taong, ano, yung makakausap ko na mabait, ganun. Sana, wish ko lang. <laughs> Sana bigyan na ako ni Lord. Wish ko lang. Ayun, yung pure intention na talagang as in na, ano, yung hindi talaga ako iiyak. Yun lang. So anyway, bye guys <laughs> and God bless. Ang dami na sinabi. So anyway, bye guys and God bless.